Alamat ng Papaya. Kwento ni Rene O. Villanueva. Noong unang panahon, isang bayan sa dulong Luzon ang kilala bilang maunlad na bayan. Masipag at mabuti ang pinuno ng bayang iyon. Masikap ang mga magsasakang taga roon. Nagluluwas din sila ng mga sasakyang dagat at iba pang produkto gaya ng mga banga at palayok. Likas na mabuti ang kalooban ni Reyna Lingap. Lagi niyang iniisip ang kabutihan ng kanyang nasasakupan. Lagi niyang pinakikinggan ang lahat kung paanong pauunlad ang kanilang bayan. Isang araw, bumaba sa bayan ni Reyna Lingap ang isang pangkat ng mga payaa upang humingi ng tulong sa butihing reyna. Nilusob po ng mga pirata ang aming bayan, sumbong na maiitim at kulot na katutubo sa reyna. Kinuha po nila ang lahat ng gamit namin at tinaboy kami mula sa aming bayan. Dagdag ng mga payaa. Natatakot po kaming bumalik sa aming bayan. Kinupkop ni Reyna Lingap ang mga payaa. Maaari kayong manirahan sa aming bayan. Magtulungan tayong paunlarin ang bayan natin, hiling ng reyna sa mga katutubong payaa. Bilang ganti, naging tapat ang mga payaa kay Reyna Lingap. Sumumpa silang laging ipagtatanggol ang bayan at ang kanilang butihing pinuno. Masayang namuhay ang mga payaa sa kanilang bagong bayan. Ngunit isang araw, nilusob ng mga pirata ang bayan. Sinunog nila ang mga kubo sa baybay. Winasak din nila ang mga bukirin, pati mga sasakyang dagat. Marami ang nasawi, pero matapang na lumaban ang mga payaa sa mga sakim na pirata. Sinamantala iyon ng mga babaeng payaa. Iniligtas nila si Reyna Lingap mula sa mga pirata. Itinago nila ang reyna sa isang malaking banga, saka dinala sa isang kuweba sa kabundukan. Ngunit nasundan ng mga pirata ang mga payaa. Nagalit sa mga payaa ang mga pirata. Pinaghukay ng mga pirata ang mga payaa ng isang malaki at malalim na hukay. Pagkatapos, sinubok ng mga pirata ang katapatan ng mga payaa sa kanilang reyna. Iwanan na ninyo ang inyong reyna, utos ng mga pirata sa mga payaa. Iligtas ninyo ang inyong mga sarili habang may pagkakataon pa kayo. Ngunit hindi iniwan ng mga payaa ang kanilang reyna.
Kaya, pinaslang ng mga pirata ang mga bihag, pati si Reyna Lingap. Tila pati langit ay nasuklam sa nangyari. Ilang araw na nagpuyos ang bagyo at hangin. Matatalim na kidlat ang ipinukol ng langit. Pagkaraan ng mga taon, nang Kristiyano na ang bayang iyon, isang kakaibang tanim ang tumubo sa ibabaw ng puntod ni Reyna Lingap at ng mga payaa. Marami ang nagtaka nang buksan nila ang bunga. Maputi ang laman nito. Hitik sa maiitim na buto ang bunga. Naaalala ng mga matatanda ang alamat tungkol kay Reyna Lingap at ang matatapat niyang alagad. Ang maputing laman ng bunga ay tulad ng mabuting kalooban ng reyna, samantalang ang mga buto ay kakulay ng matatapat na payaa. Mula noon, ang pambihirang bunga na may mga itim na buto at puting laman na nagiging dilaw kapag nahihinog ay tinawag ng lahat na papaya bilang alaala sa isang butihing reyna at sa matatapat niyang alagad. Hanggang ngayon, paboritong prutas ng marami, lalo na ng mga bata, ang papaya.